Magandang gabi, Pilipinas kong mahal. Detalye ho sa mga pangunahing balita. Kinundena ng National Security Council at ng National Task Force for the West Philippine Sea ang iligal at agresibong aksyon ng China laban sa mga resupply vessel ng Pilipinas.
Ang China Coast Guard naman, Alex, naninindigan na tama ang kanilang aksyon at nakabase sa umiiral na anti-trespassing policy na nagsimulang ipatupad nila nung Sabado.
Yeah. At uh, Ali, sa kabila nito, ipinakita ng mga Pilipino ang pagiging propesyonal sa pamamagitan ng pagpipigil at pag-iwas na lumala pa ang tensyon. Kunin natin ang live report ni Mark Gabriel. Mark?
Alex, ayon sa National Security Council, muli na namang nalagay sa alanganin ang buhay ng mga sundalo matapos nga silang banggain at hilahin ng mga barko ng China yung kanilang resupply boat dyan sa Ayungin Shoal. May mga impormasyon din na may mga sundalo na nasugatan sa insidente.
Mariing kinundena ng National Security Council at ng National Task Force for the West Philippine Sea ang panibagong iligal at agresibong aksyon ng China. Kaugnay ito sa ginawang rotation at resupply mission ng Armed Forces of the Philippines at ng Philippine Coast Guard kahapon ng umaga sa nakasadsad na B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Sa inilabas na pahayag ng N S C, iginiit nila na muling nalagay sa alanganin ang buhay ng mga sundalo matapos na banggain at hilahin ng mga barko ng People's Liberation Army, China Coast Guard at ng Chinese Maritime Militia ang mas maliliit na supply vessel ng Pilipinas. Sa kabila nito, ipinakita raw ng mga Pilipino ang pagiging propesyonal sa pamamagitan ng pagpipigil at pag-iwas na lumala pa ang tensyon. Nananatili raw ang pangako ng Pilipinas para sa mapayapa at responsableng hakbang na alinsunod sa itinatakda ng international law at inaasahan nilang gagawin din ito ng China. Ang Estados Unidos mariin ding kinondena ang agresibo at mapanganib na aksyon ng China. Sa pahayag na inilabas ni U S Ambassador Mary Kay Carlson, sinabi niya na nagresulta ito sa pagkasugat ng isang tauhan at pagkasira ng supply vessel ng Pilipinas. Sa pahayag na inilabas ng tagapagsalita ng China Coast Guard na si Gan Yu, iginiit nila na ang mga supply ship ng Pilipinas ang paulit-ulit na bumangga sa mga Chinese ship. Inamin nila na sumampa sila sa supply vessel, nagsagawa ng inspeksyon at pwersahang itinaboy ang mga bangka ng Pilipinas. Para sa C C G, nararapat na ayon sa batas at propesyonal ang kanilang aksyon. Ginawa ito ng China sa gitna ng anti-trespassing policy na nagsimula nilang ipatupad nitong Sabado. Ayon sa ilang source, isang sundalo ang naputulan ng daliri sa insidente habang pitong iba pa ang nasaktan sa pagbangga ng barko ng China. Ang Armed Forces of the Philippines nananatiling tikom ang bibig sa detalye ng insidente.
Hindi raw nila kikilalanin ang mapanlinlang na pahayag ng China Coast Guard.
We will not dignify the deceptive and misleading claims of the China Coast Guard. The main issue remains to be the illegal presence and actions of Chinese vessels within the Philippines' exclusive economic zone, which infringes on our sovereignty and sovereign rights. The continued aggressive actions of the C C G are escalating tensions in the region.
Iginiit naman ni Defense Secretary Gilberto Teodoro na dapat pigilan ng A F P ang mapanganib at hindi maingat na aksyon ng China sa West Philippine Sea. Malinaw na raw ngayon sa international community na ang aksyon ng China ang totoong hadlang sa kapayapaan sa South China Sea. Tiniyak din ng Defense Department na gagawin nila ang lahat upang tuparin ang kanilang mandato at protektahan ang integridad, soberanya at karapatan sa West Philippine Sea.
Alex, iginiit ng N S C na hindi titigil ang A F P at ang Philippine Coast Guard na patuloy na igiit ang ating soberanya at karapatan dyan sa West Philippine Sea. Alex?
Okay, Mar, nakapagtataka no kung bakit ang Amerika pa uh, sa pamagitan ng kanilang uh, embahador dito sa Pilipinas, ang siya pang nagsabi na may nasugatan pang Pilipino. Bakit hindi nanggagaling ito sa mismong ating mga ahensya ng pamahalaan?
Yun nga, Alex, ang uh, ipinagtataka natin. Actually, mula pa kahapon, patuloy nating hinihingi ang uh, detalye nitong nangyaring insidente matapos nga uh, ihayag ito ng China. Hinihingi natin yung panig at yung detalye ng kwento sa Armed Forces of the Philippines. Pero hanggang ngayong araw, hanggang ngayong maghapon, ay hindi sila naglalabas ng anumang impormasyon kaugnay dito sa nangyaring insidente. Ang uh, pinipilit lang nila ay uh, hindi raw nila kakagatin itong naratibo ng China at uh, naninindigan sila na ang ginawa ng China ay labag sa international law dahil nga yung lugar ay nakapaloob sa ating E E Z at sila yung uh, maituturing na trespassing doon sa nasabing lugar.
Para kasing lumalabas, Mar, na ang Amerika pa ang parang nag-uudyok sa atin na, oh, ito na yung nangyari sa inyo, anong gagawin ninyo? Ah, parang ganun ang, kung tatanungin mo sa isang uh, ordinaryong Pilipino, parang ganun ang kanilang magiging pag-aanalisa dito sa nangyari dyan sa Ayungin Shoal. Lalo't uh, alam natin na dati binobomba lang tayo ng tubig, ngayon may dugo nang dumadanak, eh, tulad nito naputulan pa tayo ng daliri.
Yes, Alex, at uh, yung mga impormasyon kaugnay doon sa naputulan ng daliri ay mula sa ilang sources at ang sinasabi, ang aktual na nangyari o yung kwento, yung bersyon ng mga ng ating source dyan sa nangyaring insidente ay inakyat ng uh, ng China Coast Guard itong uh, ating uh, supply vessel at uh, ininspeksyon at uh, nagkaroon pa nga raw ng agawan ng baril dyan sa pangyayaring yan at uh, na nagresulta naman ng banggain ng uh, Chinese ship itong ating supply vessel ay uh, doon na uh, halos natumba yung ating mga sundalo, kaya pito sa kanila yung nasugatan habang yung isa naman ay uh, naputulan pa ng daliri. So ngayon patuloy nga nating inihintay kung ano ang uh, magiging bersyon at uh, naratibo ng kwento ng Armed Forces of the Philippines. Malamang sa ngayon ay uh, isinasaayos pa nila itong magiging pahayag at uh, inaasahan natin sa mga susunod na araw ay uh, maibibigay na nila o mabibigyang linaw na itong nangyaring insidente para naman sa kapakanan ng publiko na ngayon ay naghihintay sa kanilang tugon dito nga sa nangyaring insidente.
Okay, siguro gumawa sila ng group chat. Isama tayo, Mar, para at least alam natin ang nangyayari dyan sa West Philippine Sea. Maraming salamat sa iyo, Mar Gabriel. Mata natin dyan sa Kampo Aguinaldo. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.